Hi po! I-flex lang natin yung ating personalized name necklace. Ayan. Kadalasan po sa Japan, maraming nagpapagawa ng ganyan. Yung iba sobrang kakapal pa. <laughs> Ayoko naman ng sobrang kapal. Kasi sayang naman yung, yung necklace, napakakapal. Tapos lalagyan mo pa ng, ng name. Para ka ng ano nun. <laughs> Alam nyo na. Eto kasi napigtas na. Kung sino pa yung makapal, siya pa yung na ano. Papagawa ko na lang yan. Eto man, manipis lang siya. Pero matibay. Matibay talaga ang Japan Gold. Tapos ito kanji. Dalawa kasi na gusto ko, nagustuhan kong kanji ng Japan na name ko na Ami. Tapos ito, hiragana. Totoo ba talaga tong mga to? Ang tanong. Okay. Check natin. Ito kasi hindi na nakasulat yung gold niya na, na may nakasulat. Pero kahit sinong may alam nito, masasabing Japan gold sila. Ayan. Nakikita ba? Ayan. <laughs> Ayan. K eighteen siya. Okay. Ito din. Japan Gold. Ito, nung pinagawa ko to, humingi sa akin ng, ng necklace kasi ang gagawin lang nila is yung pendant, yung kanji. Kasi napakahirap gumawa ng kanji at napakamahal. Diyos ko, napakatagal na nito. Eh, lalo na kung ngayon, dahil sobrang taas ng gold. So, sabi magdala ako ng, ng chain. So, nagdala ako ng chain. Para yung ginawa, dala kong chain. Kasi I like this. Kasi nagpipika-pika siya. So, check natin kung gold yung chain. Nakikita nyo?
K eighteen. Okay. Tapos yung isa, ito, dinala ko yung chain. Pareho sila. K eighteen din siya. Okay. Ito. Kita nyo? Ayan. Nako, pasensya na kayo sa kuko ko. <laughs> Nasira na agad yung cutics ko. Tapos, itong mga kanji na pinasadya ko kasi nagustuhan ko yung kanji nila. Dalawa pa. Pero pareho siyang Ami. Sa English, eh. Amy. Ayan, tingnan natin kung totoo. Totoo ba to? May nakaukit talaga siya. Medyo mabigat siya, oh. Kasi makapal-kapal siya. Hindi daw pwede kasing gawin lalo pag kanji, pagka manipis. Ito naman. Try natin timbangin kung ilang, ilang grams. Yung hiragana naman is, tingnan natin yung likuran. Ayan. Kita nyo? K eighteen. Timbangin natin yung chain. Kasi nakalimutan ko na kung ilan yung chain. Try natin na ganito.
Uh, one gram lang siya. one gram. Try natin yung isang kanji. one gram. Tapos, check natin yung isama yung pendant kung ilang grams yung pagkakagawa nila sa pendant. So, mga two grams siya, no? two grams din siya mahigit. Ito naman, yung chain nito, alam ko, five grams. five grams. five grams yung chain, tapos yung pendant. Tignan natin kung ilang grams. one grams lang siya. Manipis lang to. one gram yung oh. Ito naman, nakalimutan ko na rin yung chain eh. Try muna natin yung chain. Snake, snake chain kasi ito eh, kaya medyo ano, mahirap. Ayan, kunwari ganyan. So, one gram mahigit. Tapos, sama natin yung pendant. Hmm. Ayan. Ayan lang po. So, eto, hindi kasi sila naglalagay dito ng ano, ng, ng eighteen K.
Pero kahit naman po sino makakita nito, ay meron yata. Wait. Meron ba? Wala. Wala pala. Pero lahat po ng mga nagpapagawa dito sa Japan, alam nilang gold yan. Kahit na ipacheck nyo pa po. <laughs> Ayan, ito din wala. Pero gold, gold po talaga siya. Hindi po manloloko ang Japan. Basta Japan gold. Ito kaya lang to nilagyan ng mga ng K eighteen kasi bihirang bihirang bihira po ang may gumagawa nito. Kakilala ko lang kasi yung yung gumawa nito dito sa Japan. Ayan. Pero napakamahal. Napakamahal. Nakalimutan ko na kung magkano kasi nagulat din ako sa presyo eh. <laughs> Nung binayaran ko siya. Eh lalo na ngayon. Tsaka ngayon nga yung pwede, pwede naman din siyang set sa necklace. Kaya lang di lalong mamahal. Pero kung kaya sabi niya, magdala ka ng necklace mo, ididikit na lang nila. So sila na rin yung nagdikit dito. Ayan. Sila na na nagdikit. Libre na yon. Kasi kung bibili ka pa nga naman ng chain nila, mas lalo ka nang mapapamahal. Kaya sinabi niya, nasa sa inyo yon kung gusto niyo rin sa kanila rin, sa kanila na rin bumili. Pero mahirap pong makahanap talaga ng gumagawa ng ganito. Thank you po.